Good morning, guys! Welcome back po to my channel. So now, we're going to do vlogs. <laughs> We're going to do vlogs. So, kumusta po kayong lahat dyan? I go to pharmacy because my husband want to have the Grippostad because his fever and throat is not yet okay. So, I must buy again Grippostad so that he will be okay again and then he can work again. So I have this, yes, and this is I got this every time I bought medicines or vitamins. Yeah. So with this guys is for 25 pieces, I got free 10 euros. So it is good, yeah. It is good. Nakakamura na because the Grippostad is about 16 euro 99, I think. So this is good. It can help more this for my budget. <laughs> Continue tayo sa vlogging. Grabe, super lamig. Ah, masakit sa ano, sa kamay. Sakit sa kamay. So, punta tayo dyan sa ano, sa anong tawag niyan? Sa pharmacy kasi bibili tayo ng ano, ng medicine. Pero pasok muna ako dito dahil wala akong pera. Kuha ako ng pera konti. So, i-cut ko muna, guys. So, tapos na ako doon kumuha ng konting pera. So, niready ko na yung ano ko, yung coin ko para sa agoy, para sa pharmacy. So, dito tayo. Ay. Grabe lamig. Dito muna tayo kasi pula po. Ayan. So, ito yung mukha ng umaga dito ngayon sa Germany. Busy yung ano, busy yung daan. Doon. So, ayan. Green na, tara na. Tara na. So, highway. So, diyan ako lagi bumibili ng sunflower seed.
So, pasok tayo dito. Hello. So, yan na guys. So, i-ano ko.
Was möchten Sie denn haben dafür?
Die Grippostad.
Ah, okay, kleinen Moment.
So, ayan, binibilang na. Stimmt? Ja? So, nakakuha ako ng 10 euro. Thank you, Lord.
Ja.
So, ayan guys, tapos na ako doon sa ano, sa pharmacy. Ah, gusto ko lang sabihin guys ba na nagta-try ako mag-English. Naku, naku, pag mag-ano ako, mag-video ako, na parang natulala ako pag mag-English. <laughs> Parang yung mga words ko na ano, dapat sabihin, kung gusto ko sabihin, nawawala siya. <laughs> Ay, nako. So, ito yung ano, ito yung, nahulog yung pera ko. So, ito yung nabayaran ko lahat to. Ayan. Ayan siya. Ang total niya is 16 euro 37. Tapos, nakakuha ko ng free kasi dahil doon sa coin na ano ko, iniipon ko. So, nabayaran ko is ano na lang, 6 euro. 6 euro yung nabayaran ko. So, malaking tulong na. Malaking tulong na. Tapos, pasok ako dito sa ano, sa lotto shop kasi taya ako ng lotto. <laughs> Taya tayo ng lotto. Hello. Morgen. So, taya tayo ng lotto. Ah. So, ano bang numero ngayon na lalabas? So, yung birthday ko, birthday ni Tommy, ng asawa ko, birthday ni Mingming. Tapos, aanuhan natin ng ito, hindi ko na alam. 7, anuhin natin ng ano ba? 30, hindi ko alam na. 32, 34. Yeah, okay. Viel Glück na.
Danke.
<laughs> So, and then, taya pa tayo ng isa. Ano natin yung 1, 1, and then 40, and then 20, 17, and then Ay, nako. Ang hirap. <clears throat> 41, 49. So, ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, ano na. Tapos, gagamitin natin yung Superzahl na number 6. So, dito tayo sa Mittwoch. So, ayan. Tapos, bayaran natin. Ayan na. Yung total price is €2.90. So, tara. Bayad tayo sa cashier. So, I'm back again, guys. So, ayan. Bumili ako ng ano, ng ganito. Ito siya. Yan, yan. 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 So, yung price niyan is ano, 2 euro. Tapos, buti na lang nananalo ako. <laughs> Nabalik yung taya ko. So, nakuha ko ulit yung 2 euro. Or ano, kung gusto kong bumili ulit, so pwede ra siyang ibayad ulit ito. So, ayan. <laughs> Thank you, Lord. Nakuha ko yung ano, tinaya ko. So, punta tayo sa ano, sa bakery. Punta tayo sa bakery kasi bibili ako ng bread para ayokong magluto mamaya na. Tinatamad ako magluto. So, balik tayo sa ano, sa English speaking. Sabi ng asawa ko, mag-ano daw ako, mag-speaking English ako. Tinatry ko yung sa umpisa ng video. Hindi ko talaga kaya. Pag ano, pag nasa camera na ako, parang natulala ako. Yung mga gusto kong sabihin, hindi ko na alam kung paano sabihin sa English. <laughs> Meron naman akong konting alam sa English, kaya lang nawawala pag ano, pag nasa ano na ako, camera. Relate kayo niyan, mga guys. So, doon ako sa ano, sa bakery na yan. Maganda yung bakery na ito kasi ano, hindi sila expensive. Tapos maganda yung ano nila, yung tinapay nila at saka yung cake nila. Ayan, yung pangalan ng bakery is ano, yan. Yan. Pero hindi ko i-ano yung camera kasi yung iba dito ayaw nila sa camera eh. Ayaw nila masali sa video. Tapos na ako doon, guys, sa ano, sa bakery. Hindi ko na binibidyo kasi meron kasing mga tao na kumakain diyan. Tapos ayaw nila ng gusto nila na uupo ng tahimik, yung mag-solitude sila, ganyan. Kaya yung iba nagagalit sila pag ano eh, pag na ano sila sa video. Kaya na maingat talaga ako kasi ayokong maano sila. Ayokong mag wild sila ba na ano, na kasi talagang ano sila dito eh, maarte. Maarte sila dito.
Talagang aawayin ka pag hindi nila gusto na ano. Pag makita ka na nag-video-video ka, tapos feel nila na nasali sila sa video, ayaw nila niyan. Hindi naman lahat, pero karamihan, karamihan. Ano kasi sila yung mga talagang taga dito talaga, yung mga ano ba, mga German, ano sila, mas ano sila ba yan na tao, tahimik. Ayaw nila ng mga, hindi nga sila mahilig sa ano, mga social media. Yung kapatid ng asawa ko, ayaw nila. So ito yung nabili ko, ayan. Isa ito sa the best na bakery dito sa Germany. Ito, ayan. So, punta tayo ng Lidl kasi bibili ako ng cappuccino. So, mahirap mag-video na ano, walang <laughs> mag ano, walang kasama ba. So, see you later guys, yeah. Andito na ako sa Lidl guys. So, ito yung ano ginagamit ng Lidl na makakapag ano sila, makakapagmura ng presyo. So, Lidl Plus ang pangalan. So, maganda ito eh. Kaya hiniram ko yung ano cellphone ng asawa ko para magamit yung Lidl Plus. Kasi wala akong Lidl Plus sa cellphone ko dahil ano, wala akong telephone card. So bumili ako ng broccoli dahil ano siya, mura siya oh. So ayan guys, ipakita ko yung ano, kung ano yung Lidl Plus. So ayan, yan. Ang normal price niya is ano, ito ay isang paprika. So ang normal price niya is ano, €1.59, and then if you have Lidl Plus app, so it cost only €1.11. So malaki na yung ano na discount na. So talagang maganda yung Lidl Plus. I don't know if the other Europe country have this Lidl Plus. So shout out to you Abno Ging Ubar and Ma'am Shilane, kung meron ba kayong Lidl Plus dyan sa inyo. Kasi I think meron kayong Lidl dyan sa inyo. So tara, continue na tayo sa pamalengke. Yung ano guys, oh, yung Cashewkerne. Binagsak presyo ng ano, €1.89. So kukuha ko ng dalawa. Kasi mahal siya pag ano, walang Lidl Plus. So minsan lang kasi yan mag ano eh. So Binili ko na dalawa. So, ano na, punta na tayo sa cashier. So, hanggang dito na lang ako, mga guys. See you po in the next vlog. Thank you for watching and laging tatandaan natin na life is beautiful kahit anumang laban na lalabanan natin sa buhay. Life is beautiful. Maraming mga candy oh, pero ayaw kong bumili ng candy kasi marami pa dun sa bahay. Walang kumakain. So, dito na ako. So, bye bye guys. God bless. Nasaan ba yung ano ko? Ah, so, ayan. So, andito na lang. Thank you for watching my vlog. Bye bye.